After all that we've been through, it all comes to me and you. Forever you and me, after all. When love is truly right, it lives from here to It changes in our pose, or it won't away he goes, but it never disappears. After all the stars and sun, we keep coming back to this two heart, two angels who've been rescued from the fall. After all that we've been through, it's coming down to me and you. I guess I'm meant to be forever you and me. After all. Yes, no, I need you so much. After all, what else is living?
بشرة جافة، جربي قوة الترطيب من مجموعة بيبانثين ديرما التي الوجه لبشرة صحية من داخلها إلى خارجها. بيبانثين ديرما يعمل على إصلاح البشرة من الأعماق. 48 ساعة.
Sa mga nag-aabang about sa aming curtains, siguro malapit na. So ang ginagawa ngayon, naglalagay ng outlet sa taas or inaayos yung wiring. Dahil kailangan ng parang abang na wire para sa motor ng kusina. Kasi ang napili namin is motorized na curtain para pwede siya remote control lang yung pag-open and close. Ayan. Sila kuya, naglalagay. Ano ang tawag dito, baby? Scaffolding para maabot nila sa taas, aakyatin nila at lalagay nila yung wire.
Pagod ka kasi.
Oo, nantok ako. Wala akong gana talaga.
Super buddy!
Never dreamed this much again.
Yes! Galing ni She.
I just can't let go. It feels like it's
Para namin lawas.
Tonight I hold what could be right. Tomorrow, pretend you.
Ano no, side?
Oh, yung isa naman. Isa lang. Yan. Ganyan. Talikod ka dyan. Talikod. Yan, ganyan. Isa lang. Yan.
Pakita mo yung tattoo mo sana.
Pakita ko tattoo?
Oo. Oo.
Ganun na lang. Ate!
Tattoo. Yung kita.
Oh, dapat yung kita ka.
Hindi kita?
Oo. Taas mo sa
May nga tissue. Ganon.
Yan, ganyan.
Kasi nalagyan ng lulo. Nalalagyan ng lupa.